Good morning!
Good morning po.
Good morning po.
Patsi ang tuhod nyo. Ano yung patsi ang tuhod nyo? Ha?
Hindi, ang ginaw kasi ang sakit.
Sa wakas, nakakuha ko schedule.
Ang ginaw kasi, nangingirot yung mga ano ko.
Taon na.
Nangingirot yung mga ano nyo.
Oo, ito, ayan, ito, tsaka balikat. Nilagyan ko ng patse. Eh, parang tanggalin ko na.
Patsi, patsi. Tanggalin yun, may papalitan natin ng mas masarap yan.
Eh, masarap eh, mainit eh. Aray ko.
Eh, yung pao, mainit din.
Ah, paong gamit ko rin, meron akong pau sa bahay. Ay, naku, yan na, nagkuha na.
O, ayan, dumi.
Ang dumi pala nito. Ay, meron pa rin ako dito.
Akin na, akin na.
Alisin mo yung ano mo, ate.
Puro patsina.
Ano bang meron sa atin? Nadisgrasya ba kayo? Natumba ba kayo?
Hindi, wala akong
Wala lang, ano lang, kumbaga.
Masakit talaga ang katawan ko. At saka ito, hanggang dito, parang mata ko.
Natumba ba kayo?
Hindi ako natutumba, ingat na ingat nga ako eh.
Ano nangyari lang?
Ano, parang nung isang taon, parang tumaas yung cholesterol ko. Hindi ako nagme-maintenance. Na, ito lang, pagkatapos ng, nung nag-COVID na, nag-maintenance na ako. Parang pati mata ko. Pag gumaganyan ako, parang na-off balance ako. Kaya natatakot akong tumawid mag.
Na ano ba kayo? Tumataas yung kolesterol nyo.
Oo, ngayon okay na.
Yung diabetic nyo, hindi kayo diabetic.
Wala akong
Kolesterol lang.
cholesterol lang talaga.
Yung SGPT nyo, SGOT nyo, good naman.
Good naman. Andyan na.
Tingnan ko.
Teka lang. Dinala ko na eh.
Tingnan ko.
Sayang ako hindi ko dinala.
Malaking bagay yan kasi meron kasi kayong nararamdaman na iba-iba sa katawan nyo eh.
Oo, yun nga eh.
Baka maaari nating ma-explain pa sa inyo eh.
Ito ang bago. Ayan ba? Ay, hindi yan. Ito yung dati. Every 3 months naman ako nagpapaano kasi libre naman ako ng senior eh.
O, yun pala, buti eh. Libre.
Oo, libre ito. Ay, anong date? Anong date ba to? Sa orthopedic ata yan eh.
May 25.
Ay, hindi. Meron akong ito. Tingnan mo nga lang.
2022 pa to eh.
Eh baka ngayon eh, kasi kung tatlo na ba.
Hindi, meron akong bago.
Ito, 2024 to.
Ayan, ayan. Ayan.
May 2024. Ito, hindi to. Ano to? 2022 to yung huli yung binigay nyo.
Oo.
Itong May 2025.
Ah, May 2025.
Ano 25? 24 pa lang tayo.
Hindi, 24 pa lang.
May 25, 2024 pala.
Oh, yun.
Ayun.
Ito yung bago?
Oo, yan na, yan na.
Oh, ito nga.
Kasi 3 months, 3 months.
3 months, 3 months ako nag-ano, papa-check. Yan ang benefit ng senior.
Buti nga doon pati ECG libre. Ang dami ko palang ano.
Good naman eh.
Oo, okay naman nga.
Kaya nga nagtataka siya.
Binawasan na eh. Kanya nagtataka ako.
Okey naman, bigla siyang bumagal maglakad.
Yung cholesterol nyo, tumaas, pero nasa boundaryhan pa lang kayo.
Buti nga oo, binawasan nga yung ano diyan dati 20.
SGPT nyo, yan.
Ano yan?
Yan ang mataas.
Ano yung SGP?
SGPT, SGOT sa ano yan? Sa baga. Sa liver. Yan. Pero ito, yung cholesterol boundaryhan.
Okay daw lahat eh, oo, pinaano ko.
Uric acid nyo, good.
Mm.
FBS nyo, good. BUN nyo, good.
Mm.
Itong SGPT, yan, bad. Cholesterol, konti lang naman eh.
Mm. Kanya nga, oo.
Pangkaraniwan na yan kasi umiidad na kayo eh.
Dati nga 20, ngayon 10 na lang.
Ah.
Binabawasan sa akin. Sabi niya, mag-ingat ka na lang sa pagkain. Binawasan nga yung ano.
Creatinine. Good din.
Oo.
VLDL. LDL. Okay.
Kaya lang ano, yun nga yung sa mata. Pero nagpa-check up din ako sa mata. Hindi daw konektado yun. Wala namang nakita doon.
Mami, meron talagang taong umiidad, lumalabo mata.
Mm.
Ito wala pang 1 year to.
Ganun talaga.
Kababa lang.
Baka sign of aging lang yan. Opo.
O sabi din ng doktor gano'n.
Opo kasi, good naman yung almost yung ano eh.
Oo.
Yaka yung liver hindi connected sa mata.
O, yun nga, wala daw connection kasi kala.
<laughs>
Sabi sa akin, wala namang connection yung mata mo sa ano eh, kasi wala kang katarata.
Kaya nga, siyempre, hindi ako doktor, pero nandito na ako eh.
Madumi lang yung mata, nilagyan lang ako ng pampamata. Mm.
Nakapalo ako sa mga doktor na ano, para kung hindi nyo man napapanood yung mga doktor na yun, ipino-forward ko lang din sa inyo. Baka nga sign of aging lang yan. Baka naman, kailangan nyo lang sumakto yung sukat ng ano.
Palit.
Wala pa tong 1 year.
O eh, baka dyan lang yan kasi naninibago pa lang.
Oo, yun nga.
Siyempre, ilang taon na kayo? 65 na kayo. O 66 na kayo.
66.
O, eh ano pang hintayin natin? Lagpas na tayo sa ano. Buti kung sana 18 years old kayo, lumabo na mata nyo. <laughs> Hindi mo pwede. Pero pagka senior na tayo, talaga pag senior na tayo, sasakit-sakit yung mga ganto, ganto.
Ba't ang bagal? Ang bagal ko lumakad. Dati ang bilis-bilis.
Eh kasi nga, meron tayong tinatawag na degenerative change. Ano yung degenerative change? Nasisira yung mga joint-joint natin. Bunga ng kaidadan.
Yung mga dating ginagawa natin, akala natin, kaya pa noon, sinubukan pa natin magbuhat ng mabigat.
Hindi ko na magawa.
Ngayon, bumigay yung mga joint. Ngayon, magwalis nga lang tayo, tagal, pag-ahon.
Mm, mm. Ito nga, oh, hindi ako makatagal na nakaano, ang sakit ng dito ko, likod ko.
Yun.
Tsaka yan, yan.
Eh, kailangan nyo lang ng lambing ng ano, pau. Relax lang.
May pawak ko sa bahay, lagi, gabi-gabi nga eh.
Relax.
Ayan, ako tumunog.
Isa pa ako eh, kabila.
Ang sarap.
Hindi naman yan masakit. Masarap lang yan.
Masarap tumunog.
Kailangan lang yan masalansan yung mga joint-joint nyo. Tapos, haplos lang ng pagmamahal. Pangkaraniwan talaga, sumasakit yung katawan ng mga ano.
Ayan, masakit sa akin.
Biyaya kayo. Biyaya.
Ay.
Kumain kayo madalas ng ano, yung pampalinaw ng mata. Ano ba, kalabasa ba yun?
Ang tanda ko na, hahabol pa ba yun?
Nahahabol pa ba yun?
Eh, healthy yun eh. Eh di ba, yung cholesterol nyo, yung gulay yun eh.
Gulay nga.
Oo. Eh, ang cholesterol nyo, umaabot sa hulyan. Kumbaga, anytime pwedeng tumaas, pero hindi bababa.
Mm.
Nasa ano na kayo eh. Kumbaga, nasa borderline kayo eh. 615 yung ano. Ay, 627 ba nakalagay ron?
Mm.
Eh, nasa 615 na kayo. Points lang yun. Buti sana kung nasa 4 lang kayo.
Uy, dahan-dahan na, masakit. Teka lang.
Eh, gagantuhin ko rin yan eh.
Ah, sige, sige.
Huwag kayong mag-alala kasi may marami pang mas may edad sa inyo. Na ganyan natin. Ay, naalala yan. Kumbaga mamaya, kahit hindi mo na ilagay yung patch.
Ay, ah, sige. Bibilis na ako lumakad.
Pero hindi yun ano ha. Magmi-maintenance kayo talaga ng mga haplos-haplos.
Hindi talaga gabi-gabi nag-ano.
Oo, yun talaga. Wala, umiidad tayo eh. Anong gagawin natin? Pag napigil ang edad natin, eh tepok na tayo. <laughs>
Tendon. Hindi.
Roy.
Sakit.
Mamaya, wala na yung masakit na yan. Tsaka pag umiidad tayo, pangkaraniwan na yung osteoarthritis. Rumurupok kasi yung buto natin. Ngayon, tinutubuan ng mga kuti-kuti, yung spar na tatawag, bone spar.
Nagiging aggressive naman yung mga bone spar sa tapang ng kinakain natin, yung mga maalat, sobrang tataba, ano.
Hmm.
Kasi nagki-create ng purines yun eh. Yung purines galing sa kinain natin. Ikini-create niya yung mga spar.
Ganyan din sabi ng doktor ko.
Ganyan din sabi sa inyo. Tignan mo, tumutugma yung sinasabi. Oh. Di ibig sabihin tama ako. Doktor yun ha. Oh.
Sabi niya kasi, "Ma'am, wala na pong ano yan, talagang sasakit na kasi magkakaedad na kayo."
Yes. Tama naman.
Eh, siyempre gusto ko malakas ako.
Sana nga eh, lahat tayo ganun eh. Hindi tayo umiidad eh. Wala, darating at darating talaga yung ano. Tulad yan, 4 years pa, 70 na kayo. O di.
Parang medyo
Pero ang mahalaga, yung mind nyo, hindi kayo nagkakakalimot.
oo.
Yung iba kasi bumabalik sa isip bata eh.
Yung kapatid namin, ano lang, 50 plus lang nung nag
O, di ba? 50 plus lang. Pag nagsisenior, kumbaga, ano? Sino ka?
kaya hindi niya
Pero tenga parang humina
na-enjoy yung ano niya, senior niya.
Senior niya, no?
Ano na, kami nga hindi nakilala eh.
Dumarating tal. O, yun nga eh. Kaya nga mapalad kayo, nakakakwentuhan kayo, nakakasabay kayo sa mga question and answer portion pag tinatanong kayo. Yung iba hindi na. Eh, siyempre ako, dami ko ng ano rito eh. Dumarami.
Ay,
Dami nang dumadaan sa akin ditong tao. Pinakamatanda rito, 90 par, no? 90 years old. Pinakamatanda. Pag na-break nyo yan, lahat ng nakaka-break ng ano, free.
sige ha.
Bibigyan ko pa ng regalo yun. Pinapangakuan ko ng regalo yun pag pumunta sila rito. Ayan mga yan. Roy, pengin pao. Bigyan ko sila ng cake at libreng pao, libreng massage. Yan.
Huwag naman 90, 80 lang.
Eh, yung mga, oh, pwede naman. Kung talagang dito kayo pumunta, eh, di.
Ang hirap nga
Gagayahin
Ang hirap ng 90.
makakuha ang schedule.
nyo si Kuya Will. <laughs> May mga regalo yung ano. Wala, pero wala tayong jacket ah.
Hirap nga makakuha ang schedule. 2022, 23,
Buti nga kayo ngayon.
Kasi umuulan.
sinubukan ko na.
Buti nga ngayon, ang daming nag-cancel eh. Siyempre, binabaha yung Bulacan eh.
Oo nga.
Binabaha. Nagsara yung ano oh. Yung NLEX, yung sa may Paso de Blas kahapon.
Oo.
Doon ako Valenzuela ako, eh.
Ay, tama, di ba, binidyo?
Eto, oo.
Lubog na lubog. Paano makatawid ng...
Ako Caloocan South.
Siya Caloocan yung kapatid ko.
South.
Kagawad dun yan.
Oh, buti kahit papaano, yung pag ganito wala nang baha.
Kung nalaman ko lang 'to nung kailan nandiyan ako kay Kap Palmere, diyan sa barangay meron kaming seminar.
Pero yung pag ganun sa inyo. Ah, dito. Saan? O, anong...
Ano, kaya hindi ako nakapunta.
Mabibigyan kayo. Nung dati kasi, Kung di ko binago, wala, ganun pa rin.
Oo,
Kasi yung mga tumatawag ng OFW, nagpapa-reserve.
Mm.
Master, pauwi kami ng December. Nagre-reserve sila. Eh, nahihirapan kami pagdating nila.
Wala.
May kasalan sa kanila, may binyagan, may piyesta. Susunod na araw na kami, Master. Cancel. Eh, ang hirap kung ganun. Dapa kayo.
Dapat.
Kaya ang ginagawa ko, sige, mga OFW, umuwi muna kayo ng Pilipinas.
Ah, nung time na nag-ano dapat sabi niyo pa-Cebu kayo.
Ah, oo. Ayun, nag-aano rin kasi kami. Lumalabas din kami ng Caloocan eh. Ta kami ng ano, nakaraan, Cebu, Bohol, Batangas, Cavite. Pupunta kami diyan, Tarlac, Baguio.
Kasi noon ang tindi ng frozen shoulder ko kaya gustong-gusto ko. Eh, ngayon buti medyo lumalambot dahil ginaganon ko.
Hindi pa kaya mamaya.
O, napapanood niyo ako, di ba?
Kaya naka-follow kaya ako.
Mamaya.
Ay, ganun talaga.
Ngayon lang kahapon pa sinend mo mamaya.
Huwag nyo kasing i-baby-baby yan.
Ngayon lang nag-chat siya.
Kailangan ikot-ikutin nyo yan. O, lambutan mo lang, mami.
Kanina wala eh, nag-reply na ako kanina, wala pa yun.
Lambutan mo.
Aray.
Lambutan mo lang yan. Yan, lambutan mo lang.
Aray. Diyan sa balakang.
Tanggalin mo yung aray nito, eh.
Ayan, ang sakit.
Yan lang kayo, ha.
Ay.
Sino mas matanda sa inyo?
Ano na?
Sino mas matanda sa inyo? Di ba magkapatid kayo?
Mm.
Sino mas matanda sa inyo?
Siya, panganay namin.
Ako lang.
Ah, ikaw pala panganay. Oo, ang panganay mas lamog. Kasi naunang inutusan ng nanay. <laughs> Tama yung panganay namin, panot na.
Tas yun nga yung sinundan ko, ang aga na Alzheimer. May pumutok na ugat sa ano, sandaan-daming gano'n.
Talaga eh. Hindi na rin maano yun.
Oo, wala, hindi na rin.
Hindi na rin.
Lalo na nung pandemic, kung saan-saan namin napatignan online, psychiatrist, neuro, lahat wala.
Wala rin ano.
Ngayon halos hindi na kami kilala.
Yan talaga eh, Alzheimer's disease.
60 ano pa lang siya ngayon, 63.
63. Eh di magkakasunod lang kayo, 64 ka.
Mm. Hindi, ano, 59 ako eh.
Ah, mas matanda sa'yo yun.
Mm.
O di sa susunod na taon, dual citizen ka na rin.
October.
<laughs> Ay, mamaya. Ay, mamaya. <laughs> Yaya.
Next month.
Kaya po.
Yaya.
Ay, nagtutunugan yung mga
<laughs> Sarap nga yan eh.
Ang sarap nga.
Hindi yan masakit pagka nagtutunugan ng padahan-dahan kayo. Pero yung biglang tunog, pilay kayo
Oo, ang sakit.
Ako yung leeg ko, yung parang biglang may
ron.
Taas yung balakang niyo.
lumalagotok, laging gano'n.
Sign na rin po ng mga spar-spar yan. Ako nga, minsan,
Minsan natutulog kang ganyan nyari sa sasakyan, tumutunog.
yun nga mga spar-spar yun sa atin. Pero hindi naman yan nadidislocate.
Hindi ah,
Hindi mga spar, yung mga bone spar yun. Sa mga kinakain.
Ibig mo sabihin wala akong ano nun, wala akong gano'n.
Eh, may tumutunog sa inyo. May mga spar kayo. Oh.
Ah, gano'n ba yun?
Inhale. Exhale. Lahat tayo, tao tayo, ano tayo, magkakaroon tayo nun. Bibihira sa tao yung perfect, walang tumutunog sa kamay, sa tuhod. Diba?
Bakit yan para akong pinupulikat ko sa paa?
Yung potassium nyo, di ba, may ano ron, tinitest din yun. Once na palagi tayong pinupulikat, kahit nakahiga lang tayo, kunting inat, pinupulikat tayo.
Parang ang sakit kagabi, oh.
ako gano'n.
Pag pinupulikat tayo, kaya nga may test ng potassium, ibig sabihin, minsan, bisitahin na, kumain din tayo ng saging, sabaw ng buko, sabaw ng tulya, tahong. Siyempre, pag ano, humihina yung ano natin eh, immune system natin.
Ayan oh,
Yung mga ibang vitamina sa katawan natin nababawas. Kaya pag yun yung indikasyon na mababa ang potassium mo, yung madalas kang pulikatin kahit
Pero bihira naman.
gano'n.
ay kung ano, wala yun.
Ako lagi.
Pagbihira. Pero kung nakaupo ka, ininat mo lang ng gano'n, pinupulikat ka,
Mm, mm.
Hindi.
nakahiga ka, nag-stretch ka na ng konting gano'n, pinulikat ka na naman, eh baka kulang na tayo sa potassium, magkakakain din tayo.
Mm. Ayan ako, ganyan ako.
Magkakakain din tayo kasi less na yun, hindi na tayo nakakapag-stretch, hindi na tayo napapawisan na maayos.
Mm. Konting una inat 'to.
Ayun.
Kailangan natin ng ano.
Pati mga daliri ko nagaganon ng paa't kamay.
Bihira kayo ata kumakain ba kayo saging?
O ako lagi,
Bihira.
Oh.
saba.
Yun ang masarap.
Lagi ako hilaw.
Mas mataas yung ano nun, mas mataas yung potassium nung saba. Lalo yung hinog na hindi pa nilaga.
Hindi ko nilalaga.
Ayun, mas maganda yun.
Ayan, yan ang masakit kanya nagtapal-tapal ako.
Roy, pengi ano, pau.
Kasi ang lamig ano.
Oo.
Ang lamig ng paa ko, sabi ko parang ang lamig-lamig. Kanya masakit yan.
Pag umiidad tayo, pag malamig ang panahon, para nangingilo-ngilo yung buto natin.
Mm, yun nga.
Pag nahahanginan ng electric fan, kumikirot-kirot.
'Pag nahanginan ng electric fan, ang sakit.
Pero ang sagot lang niya, ganyanin nyo lang ng pau yan, oh. Tapos, mild massage-massage lang din. Huwag yung didiinan. Parang lang kinakarate ng... Parang kinikiliti ka lang. Tignan yung paa nyo, parang bagang yelo. Ang lamig, oh.
Oo, ang lamig nga eh. Yun nga naramdaman ko.
Ang lamig. Kayo sa haplos ng pagmamahal. Ito, pangkaraniwan sumasakit yan.
Oo, yan. Ito.
Supraspinatus, blade, pangkaraniwan sumasalo ng lamig yan.
Oo.
Mga muscle spasm. Pero, wala, ano lang yan. Huwag yung didiinan. Ganyan-ganyan nyo lang yan.
Hindi ba apektado yung mata diyan? Kasi parang
Mamassage ko yung ulo nyo. Pasigurado.
natutunugan.
Mahilig ba kayo sa matatamis?
Hindi, hindi nga ako mahilig sa maasim, mahilig ako.
Sa maasim.
Mm.
Very good.
Hindi ako mahilig sa matamis.
Ito yung sambunot na masarap.
Sa bunot ano. Akala ko may diperensya yung mata ko, nagpatingin naman ako sa mata, wala. Wala naman. Binigyan lang ako pampatak.
Mahirap kung lumalabo yung mata nyo, pina-check nyo yung paa nyo.
Sabi niya hindi konektado.
Siyempre sa mata mo, hindi connected.
Hindi naman daw, sabi niya, hindi connect.
Baka nga sign of aging lang.
Binigyan lang ako pampatak, panglinis lang ng mata.
Kasi tayo, habang umiidad, dati hindi tayo naka-glass eh. Pero pag tumatanda na, hindi natin mabasa yung magazine.
Mm.
Mag-reading glass tayo.
Talagang hindi ako nagsasalamin kasi pawisin ako. Eh, ngayon lang, dahil nga nahihilo ako.
Nahihilo kayo? Ay, hindi din sa ano. Kasama na yan sa neck cracking.
Ah, yun. Yun nga, kasi parang pag gumanon ako, ang sakit sa mata.
Kasama na yan.
Ayun, tumunog.
Hindi ako makatawid mag-isa, natatakot ako kasi hindi ko ano yung ano, na-o-off balance ako kasi pagtingin ko ba, oo, nalulula ako.
May biglaang lula. Lingon kayo ron.
Sa anak ko eh.
Dito. Dito. Kanan. O, kabila.
Teka lang, teka lang.
Kabila. Kabila. Baka nagkakaroon kayo ng vertigo.
Yun nga, may vertigo ko. Nag-surf ako.
Jesus! O di kasi... Yun na yun, hindi nyo lang ma-explain kanina eh.
Nag-surf.
Pero based dun kasi sa habang tumatagal yung assessment ko sa inyo, nahihilo kayo pag ganun.
Nag-surf.
Ngayon, tignan nyo ngayon. Tumayo kayo.
Teka lang.
Tayo.
Umiinom nga ako ng betahistine at saka nag-surf.
Yun ang hindi ko alam. Pero yung vertigo, dama yan sa lahat ng treatment ko.
Oo nga daw.
Sa traction, dama yan.
Saan ako pupunta?
Lakad kayo. Lakad kayo nang walang tungkod. Sige lang. Ayusin yung tsinelas nyo. Yan. Ayusin yung tsinelas.
Natatanggal nga eh.
Okay. Dito, balik kayo dito.
Natatakot ako eh.
Oh, sige.
Wala akong tungkod.
Oh, nahihilo pa kayo? Hindi. O, lingon doon.
Saan?
Hindi, ganun, no? O, kabila. Kasama na yung ano dyan, sa traction, kasama na yung vertigo dyan.
Ah,
Minsan ba pag humihiga kayo, nagkakaroon kayo ng hilo? Yung biglaang higa, pag biglaang tayo.
hindi naman. Pag nakatayo lang.
Biglang tayo, o, sige.
Tsaka naglalakad ako.
O, sige. Lakad kayo ulit.
Ay,
O, walang hilo.
wala naman.
O, wala. O, lakad pa ulit. Balik.
<clears throat> Kaya lang mabagal.
Eh, ano gagawin natin? Eh, umiidad nga tayo. Sinabi na nga ng doktor, sinabi ko na eh. Eh, gusto nyo ano, gusto nyo bumilis. Eh, wag na tayo mag-birthday. <laughs> Hindi, joke lang. Oh, okay na.
Yan, okay.
Okay na ang mahalaga, nakakalakad kayo, nakakatayo kayo, walang masakit.
Oo. Walang masakit naman.
Yun. Sapat na muna yun kasi hindi tayo